Okay. Yun. Ano to? Prutas ba to? Ito prutas oh. Yun oh. Pinya.
Ako, sir.
Kano dyan?
one hundred po.
Ha?
one hundred.
Teka, hindi ko marinig eh. Gilid ako ah. Matamis yan?
Opo, native po siya, sir.
Ha? Wala yung maasim? Hanap ko yung maasim sana eh.
Po, sir.
Ano to?
Formosa.
Ito na lang yung ano, ako na lang magbabalat.
Okay, wala na po, sir.
Ha?
Ubus na po.
Ano po?
Ubus na.
Naku! Gusto ko yung may ganito. Yung ako yung maghihiwa.
Wala na, sir. Ubus na.
Eh? Paano yan?
Bukas lang po. Naman po yan.
Hanap ko po yung maasim sana eh.
Wala po.
Walang ganon?
Bukas po meron deliver.
Kung may maasim, kahit dagdagan ko yung ano, yung bayad ko basta maasim lang.
Opo, sige po, bukas, sir.
Bukas? Eh, paano to? Matamis to.
Opo, matamis po yan.
Eh, paano gusto ko yung may ganito sana?
Bukas po, sir.
Bukas?
May parating po kami mamayang gabi.
Gusto ko yung maasim eh, wala ka ba nun? Kasi parang naglilihi ako eh. <laughs> Tawa ni Mami. Eh, ang hirap pala pagka ganun, parang naglilihi, no? Gusto ko bilang, bibili ko yan basta meron ito.
Opo.
Okay lang. Pwede natin buuin. Gusto ko yung may ganyan eh. Oh, tinan mo, cute nyo, di ba? Oh. <laughs> Tayo mo. Di ba ang ganda? Maasim yan? Maasim.
Matamis po yan, sir. Wala po kasing maasim eh.
Bibilin ko ng limandaan basta maasim.
Kung maasim, sir.
Ha? Matamis pa rin? five hundred sa maasim. Ayan. five hundred maasim.
Wala pa. Mahirap po magsalita, sir. Hindi ko po.
<laughs> one thousand. Lagyan mo pa nito. Gusto ko may ganito. Lagyan mo to. Ayoko nito, lanta eh. Ang ganda ng laban natin ha. Okay. Yan! Yan ang gusto ko.
May...
<laughs> Ayun, oh. Oh, tingnan natin dalawa. Oh. Ano, okay ba?
Opo.
Okay. Dahil nagustuhan ko. Ah. Uwi ka na ha.
Thank you po, sir.
Matamis yan. <laughs> Biro lang ha. Bye-bye po, Nay. Bye-bye.
Salamat, sir.
Uwi na, pahinga na. Gusto ko bukas meron akong babalatan. <laughs> Bye-bye, bye-bye.
Sir, thank you po. Ano.
Thank you, thank you po. Welcome, welcome. <laughs> Tawa na tawa si nanay. <laughs> Ay, picture pa. O, sige. <laughs> Uwi ka na ha, uwi ka na ha. Sige na, pahinga na, pahinga na. Ingat ha, uwi ka na ha. Kasi kanina pa kita tinitignan, tulala ka.
Eh, thank you.
<laughs> Ingat, ingat po.
Po kasi yung anak ko, sir.
May sakit yung anak mo. O yan, makakauwi ka na ha.
Tatakbo ko po sa ano J B L mamaya.
O, ayan.
Kasi po baka po na day.
Nakatulong ba yan yung naibigay natin ha? O, sige. Gagaling yung anak mo in Jesus name. Okay? Bye-bye.
God bless, sir.
Bye-bye. <laughs> Ang kulit ng pinya ko eh. <laughs> Ingat ha. Ingat, ingat. <laughs> Ang kulit ng pinya natin eh. Yung pinya natin may ano, may kasama <laughs> yung buhok. Yung ulo niya pinaka, ang tawag doon, yung daon-daon niya. <laughs> Ayun, um, kidding aside, uh, ate, yung dadalhin mo sa hospital, uh, gagaling yan in Jesus name. Maniwala ka sa akin, gagaling yan. So yan, sa mga karonda natin, patuloy lang tayo pag-ikot at pagronda sa ating uh, lugar. At uh, kung meron tayong mga kababayan na po pwede natin tulungan at ma-share ng blessings, ay atin ang alalayan. God bless po sa lahat. Peace out.